Akala ko'y gaan-gaan Nakupo, Diyos ko.
Kung di naman niya, hindi mo pa kaya.
Hindi.
Dalwahin mong kamay.
Ay, ang bigat pala nito nga. Akala ko'y gaan na gaan. Ayan, arehong itsura. Ayan, oh.
<laughs>
Nakupo, Diyos ko. <laughs> Hindi ko pa may batang ano ay.
Hayaan mo na't malay mong ikaw i-ano. Maging kaibigan mo yan.
Nakakatakot.
Di ka lagi matatakot.
Ay, ba, hindi ka daw?
Ay, di kaya nga tutulungan na rin kita. Meron pa doon pito.
Ay, naibigan na tinanggal mo muna ang buhangin.
Ay, hindi. Walo pa pala.
Ah, ah.
Alingga naman, hindi yan natatanggal.
Ah, hindi God siya.
Oo, iyong ilublob na riyan. Pare, pati yung isa, ilublob mo na rin. Nang makaligo naman sila.
Pasensya na kayo ha. Ako ho'y napag-utusan lamang. Kayo huwag magagalit sa akin.
Hmm. Lublob ay.
Malay mo sila nilalamig pala.
Ay kaya nga, dalas-dalasan mong paligo. Biki, hindi ka nagpuyod. Kung ikaw gay nagpuyod, tikat, kipupuyodan ko, kainamang ka na.
Huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Naabala sila.
Ah, abala.
Wala ka kayo maliit na brush.
Mm, yan. Kuskusin mo ng inam.